Guys, nasa airport na ako. Nakakapagod talaga ang biyahe. Hindi ko na nagawa nakapag-vlog man da, guys, kasi nga nako talaga ako hindi ko alam ang aking pakiramdam kapag ako yung nagbibiyahe ng ganito. Kaya paano mo pa maharapan ng pag-vlogs mo? Kaya dyan muna kayo guys ha. Mamaya update ko kayo. Hinahanap ko pa talaga yung aking gate number. C80, napakalayo. Naku guys, ngayon lang talaga ako nakahinga ng maluwag. Dahil eto, tinitignan ko pa yung aking gate number. Ang laki-laki kasi ng airport dito sa Doha, Qatar, kaya talagang madaming gate ang meron sila. Ikaw ang susuko. Guys, pasensya na talaga kayo. Kaya hindi ako nakapag-update sa inyo. Dahil talaga napakahirap guys kapag kayo nag-iisip kapag malapit na ang pauwi, ayan, yung magbibiyahe ka na. Kaya to guys, mamaya i-update ko kayo ulit. Bye! Hi guys, ito, naging kasama ko dito. Kasabay lang kami, same flight. Naghihintay rin kami dito sa gate na ito. Kahit bagamat na medyo matagal, pero okay lang, nag-aantay pa rin, di ba? What to do, ika nga. Kaya update-update lang tayo guys ha. Kahit paputol-putol tong aking vlogs. Kuya, taga saan ka sa atin?
Taga ano po ako sa Apalit, Pampanga.
I-shoutout mo yung mga family mo dun sa Apalit.
Shoutout po dyan sa <laughs> aking pamilya.
Mekeni, Mekeni yan, Mekeni yan, soy, Mekeni, yan. Parehas lang po kami ang aming flight. Kaya nung narinig niya ako nagsalita na Kapampangan talaga, nilapitan niya ako. At least hindi siya nag-iisa, di ba? Diyan muna kayo guys, update-update lang. Merry Christmas. Ayan guys, bibigyan ko lang kayo ng konting update. Nandito na kami ngayon na nakasakay na sa bus. At pasakay na rin kami ng eroplano. Guys, talagang ako ay excited na excited na. Uwing-uwi na talaga kahit ang mga kasama ko na nakasakay dito ay sobrang haggard ng kanilang mga itsura na. Pero hindi mo pa rin maano sa mga itsura na excited na rin makauwi ng Pilipinas guys. Kaya mga ilang oras din kami nakatayo at talaga yung mga kasukasuhan namin at mga paa, masasakit na talaga. Kaya dyan muna kayo guys at i-update ko kayo mamaya and see you then later guys. Bye! Take a look guys, oh, para kami mga sardinas na pinagsiksikan sa isang lata. Oh, di ba? Nakarealidad dito guys. Eto guys, bigyan ko lang kayo ng konting update. At eto, nakaupo na kami ngayon sa eroplano ng aming pagliliparan. At kami ay talaga nakapagpahinga na rin kahit paano. Sa tagal ng mga ilang oras kami nakatayo at sumakit na yung aming mga likod, mga paa. <laughs> Ayan guys, nandito na kami ngayon. At eto, malapit na rin paalis ng eroplano. Binigyan ko lang kayo ng konting update and see you guys on next video, ha? Bye! Say shout out naman sa aking channel. At taga saan po kayo sa atin?
Shout out sa Jong.
Taga saan po kayo sa atin, sir?
Florida Blanca, San Jose.
Oh, sir. Mekeni, Soy.
Kenny.
Oh, di ba?
Galing Libya.
Libya pa to ha, guys ha. Malayo yun.
Apat na sakay pang final na to.
Connecting, apat na connecting flight pa ang inabutan niya.
Pang final
Kaya siya talagang pagod na pagod na niya ng kanyang kalagayan, guys. Hindi madali ang kanyang ginawa.
destination.
O, di ba? Hi guys! Eto, nandito na ako at nakarating na ako dito sa Clark Airport. Talaga guys, kapag ito ay nakita nyo, talagang bagong-bagong gawa. Talagang napakaganda. Hindi katulad ng dating lumang airport dito sa Clark, Pampanga. At nandito ako ngayon, nag-aantay na ng bagahe sa baggage claim. 48 years na ako nag-aantay. Siguro, nasa dulo yung aking bagahe. Okay guys, ito muna yung update na maibibigay ko sa iyo. See you on my next slide. See you on my next vlog. Bye! Guys, ito na si Syre. Nauna pa siya lumabas sa mga bagahe ko. <laughs> Hinatid lang sa akin, oh. Ayun siya, in good condition naman siya. Ayun, oh. Tuwang-tuwa na siya, nakita na niya ako eh. Eto na guys, at kumpleto na yung aking bagahe at ready to lalabas na. Ayan, si Syre. Ah, yes. Ayan guys, ayan na po si Syre. Matitikman na niya ang Pilipinas. Sai, get ready na lang, ana. Ito na yung aking girlfriend. Tignan mo. <laughs> Ang aking mami yo, ang aking nanay. Ay talagang masayang masaya siya. Nakita niya ako guys. Talaga ako na-stress din. Nako, ako'y gutom na gutom na rin guys. Kahit pa paano, no? See you then guys, okay?
Kilala na ako pa, Boyo, oh.
Oh, kilala na ka.
Kilala na ako po, Nesoy.
Say, halika na. Ay, sabihin mo lang.
Oh, Kenny, Soy. Ken na, Ken. Ken na, manibaya, Ken.
Kenny na.
Ayo, so papayo. Makananu ing procedure na nini?
Kenny na, Sai.
Hi. Hello.
Hello.
Menibayu yan eh.
Bakit Tito Ray? Hindi ako Tito Ray.
Soy, Ken, Ken, Ken ka.
Hi guys, nandito na kami sa bahay. Ito na si Syre. At ibabalik ko na sa kanyang amo. Say bye-bye na ka. Hmm? Namimiss kita, no? Hi! Hi! Nasaan na kayo? Hi! Bye-bye, Syre ko. Bye-bye. Uuwi ka na sa amo mo. Ayan na. Be a good boy there, ha? Ha, Sai? Be a good boy, ha? Ha?
Good boy na good boy ito.
Ayan.
Iuwi na ng kanyang amo, ha? Sairi, ingat na ka na.
You want to come with me? Na?
Kita mo 300.
Wala na guys. Eto, maghihiwalay na kami ng aking alaga. Ayan. At least panatag na ako. Ano tayo? Ha? Ayan, papaalam na siya, oh. Kukunin na ng kanyang amo.
Among tunay.
Ayan. Bye-bye.
Walang teleserye kayo na Syria.
Wa kasi. Riley na mo, ay! O, tingnan mo. Maninay na talaga keni kay bagay.